Ano yung among pulutan, guys, oh. Ah. Langgam na, guys. <laughs> Eh, luha ra mi ani, guys. Tayawan mi kaon na, guys. Oh, longnik oh. Ba may. Ano akong siniro nga tik eh, guys. Mga luto-lutoon. Kaya ay mas manala mi mag sabay ba inom-inom ah. Aptik kayo ni, guys. Maling the best kaya amigo, guys. Believe ko. Oh. Sausawan, guys. Oh. Ano yung mga sausawan na mo? Mga pangmasa ba, pangbukid ba? Na wala siya kuan, chemical. Oh, na guys, oh, chop na, guys. Ana ra yun sa mga buhay sa probinsya, guys. Lami kayo mga buhay sa probinsya, guys. Simple lang pero lipay. Ginagmay na income pero at least kanunay. Tulhay. Oh. Oh, nawa guys, oh. Kihad na oh. Oh, like ano guys, oh. Wala pa eh, oh. Kilawin. Ano na, guys. Ano lupa lang ron. 1 in 1 mi ani, guys. Balag maraming basta sure ball shot. Mga ni akong kalingawan diri, guys, sa banga, guys. Kagahapon inom. Pagkaugma, trabaho japon. Ana lang kasimple ang mga pangabuhi, guys. Construction worker. At least pa japon. Ninguha gyapon. Para sa pamilya. Ana guys. Ana simple lang kayo, guys. So, man na guys, oh. Oh, na ano na guys, oh. Na parang litson manok, guys. Nagikan sa videos nga litsonan, guys, oh. Oh, inom na kami ko. Ana lang. Ana lang sa simple amo guys. Ano yung mga amigo, guys, oh. Simple din ako ni kuan ng kamera nga basig na ilado maila. <laughs> Ay, akong pa content, guys, oh. Maro to, guys, salamat sa vlog. Salamat kayo.